Viral ngayon sa social media ang impormasyong nakalap mula sa pagpatay sa mag-asawang Arvin Lulu at Lerma Lulu matapos na malamang isa sa malalapit na kaibigan nila ang di umano'y mastermind ng pagpatay sa kanila. Matatandaan ay kinagulat ng marami ang pagpaslang sa mag-asawang Arvin at Lerma, lalo't kilala ang mga ito na isa sa mga malalaking distributors ng beauty product na Brilliant Skin. Ayon sa balita, nakasakay ang mag-asawa sa sasakyan nilang naipit sa trapiko nang pagbabarilin sila ng mga suspect. Ikinagulat din ng marami na kasama din ng mag-asawa sa loob ng sasakyan ang anim na taong gulang nilang anak at isa pang bata na kamag-anak nila, ngunit milagrong nakaligtas ang mga ito sa insidente. At nitong nagdaang araw nga'y hindi maikubli ng kapatid ng biktima na si Leslie Lulu Manabat ang kanyang galit sa natuklasan nilang impormasyon mula sa pulis na humahawak ng kaso ng pagpaslang sa kapatid dahil napag-alamang kilala nila at malapit na kaibigan pa ng kapatid niya mismo ang di umano'y mastermind ng krimen. Ayon pa kay Leslie, nakikibalita at nakikiburol pa raw pala sa kanila ang tinuturong mastermind ng hindi nila alam. Mga Facebook post ni Leslie: "Di ko kinaya yung nag-follow at nakikibalita pa at pumunta pa sa burol. Ang masaklap, kumare ka pa. Ba't di ka nalang nakiusap? Yung binayad nyo dun sa gunman, sana binawas nyo na lang sana yun sa mga utang nyo. Kahit pa magdusa kayong lahat, makulong ng habang buhay, kulang na kulang pa yung parusa sa inyo. Ganun na ba kainggit? Di ka na nakontento sa kung anong meron ka. Ang bait ng ate ko sa'yo. Ganun-ganun lang kadali sa'yo na ipapatay, na di mo man inisip yung consequences. Walang bulok na di sisingaw. Ninang ka man na nasabi, pero walang awa mong tinanggalan ng magulang ang pamangkin ko. Parang wala lang, nagchat at nag-follow ka pa sa'kin. Nakikisimpatya na parang inosente. Saan ka kumukuha ng kapal ng mukha? Kinutuban ako noon pumunta ka sa burol kasi nagtagal ka. Nakikibalita ka siguro kung may alam na kami. Saan mo hinuhugot yung kapal ng mukha mo?" Ayon sa balita, maaaring pera ang pinag-ugatan ng lahat dahil napag-alamang may utang na thirteen million pesos worth of product ang naturang suspect sa biktima na tila hirap na nitong mabayaran. Maaari din umanong ito na ang pumalit kay Lerma bilang pinakamalaking distributor sa kanilang lugar kung sakaling mawala ang mag-asawa. Kaya isa ito sa tinitingnang anggulo ng pagpaslang. Ngunit ayon sa nakalap na impormasyon, inutusan din ng suspek ang gunman na kunin ang tumalbog na tseke sa biktima na paunang bayad di umano sana sa thirteen million na utang ng mga suspek sa biktima.